Hi guys! Ngayon po ay araw ng Lunes. Bale 6 a.m. po ako nagising. Nag-alarm kasi ko ng 6 a.m. Yan, konti lang yung tulog ko kasi 2 a.m. na ako nakatulog. Dahil inayos ko pa yung mga frame, pinunasan ko isa-isa at ayan, yun. <laughs> Para konti na lang aayusin ko kinabukasan. So ayun, 30 minutes guys yung pag-aayos ko pa ng iba pang hindi ko naayos. Tapos 30 minutes ako gagayak ng aking sarili. Tapos, ayun, shout out pala kay Ninang Ana. Siya yung nagrekomenda ng L300 na nag-pick up ng mga paintings dito sa Spring Residences. Yung koi painting po, pipick upin doon sa Marikina kung saan yun yung mismong pagawaan ng frame nila Sir Ricky. Bali, dalawa yung frame shop niya dito sa Quezon City and doon sa ano, sa Anech, sa BF Homes. Ayun. Bale, dapat si Ninang Ana guys yung kasama ko. Ayun, pero si my friend para na rin makapag-bonding kami bago siya umalis. Tapos, ano, nakakatuwa kasi kinancel niya yung ano, 11 to 12 niya. Ayun, nakakatuwa kasi, ayun, sige friend, sama ako, sabi niya. Ayun, makikita kami guys sa ano, sa Shangri-La, sa mismong kanto. Dadaanan namin siya kasi dapat 8 a.m. usapan pero dumating kami before ano na 9 o'clock kasi sobrang traffic sa service road. Ayun. <laughs> Binibidyo kita. <laughs> Ang ganda-ganda. Naka-video, friend. Ayun guys, tagal na tagal si my friend kasi parang 46, 47 minutes siya nag-antay. Saktong 8 a.m. nandun na siya sa kanto.
Oh, sa akin din po yan. Apo. Yan, apo.
Ayan guys, ako naman eh sobrang humanga naman sa ano nila Sir Ricky. Hindi ko alam na ganito pala kalaki yung ano nila, yung paggawaan ng frame. Ayun, tapos si Sir Ricky may website na siya kaya sobrang dami niya ng clients. And partner ko na siya sa pagpe-frame ng mga paintings ko simula ng 2018. Siya talaga yung pinagkakatiwalaan ko mag-frame ng mga paintings. Pero bumibili rin ako ng mga frame na mga mura-mura. Pero quality talaga yung mga frame niya guys kapag pangmalakasan na malalaking paintings, ganon. Ayun. <laughs> Nakakatuwa kasi yung mga tao nila Sir Ricky talagang sobrang inaayos yung pagkakasalansan ng mga painting kung ano ba yung uunahin kasi sobrang bigat nitong koi na to. And yung ginawa nila na instead na matting na board na makapal, yung wood, nilagyan niya ng tela kasi hindi naman din kasya yung ano, yung parang standard size na matting na board na cream or white. Kaya yung wood, nilagyan na nila ng tela, tapos nakaangat talaga bago lagyan ng glass. Yun. Talagang ibang klase talagang gumawa ng frame ang Quadro, guys. Kaya kung gusto niyo magpagawa ng frame, i-search nyo lang po Quadro. Matatagpuan po ito sa BF Homes, tapat ng Rapide, sa Aguirre, BF Homes, ganon. Tapos, nakakatuwa kasi ang daming pinapagawa ni Sir Ricky dito sa kanyang mga tauhan. Tapos yung kapatid niya, yun yung ano, dito naabutan namin. Kamukha rin yung kapatid niya, si my friend, oh, kakaway-kaway. <laughs> Oo na, friend. And aring painting na to, guys, pina-frame ko na pero hindi pa totally tapos. <laughs> Hindi ko pa napipirmahan. Tapos lalagyan pa natin ng mas maraming detalye. Itong si my friend, guys, hinabol pa yung kapatid ni Sir Ricky para magpa-picture. <laughs> Sabi, "My friend, ano lang to, minsan lang to, pa-picture tayo."
My friend. <laughs> Ay, meron kaming baon, mamon, toasted mamon. Kinuha, dapat kukuha lang ako ng konti. Eh, sabi, dalhin ko na nga lahat. <laughs>
Para sure.
Para sure.
Hanggang pag-uwi.
Pag-uwi.
Ayan, nadaanan namin yung Central at ang lokal ng Luzon.
My friend, nakakumot pa. <laughs> Nag-change outfit. <laughs> Nilamig ang person, may kumot. <laughs> Narito kami sa Bulubundukin at Dalisdisan. <laughs> Yan. Siguro malapit na tayo, my friend. <laughs> Ayan, nandito na kami sa mga gubat-gubat. <laughs> Gubat-gubat. Ayan ang paintings. Ito yung koi. Ito yung birds. Ayan, ang ginanaw na bata. <laughs> Friend, iba na naman ang aura. <laughs> Naka red lips. New look. <laughs> Friend. Ay. Ay. My friend.
Hello.
Malapit na kami sa location. Yay! Si my friend nagpipilik mata nang umaandar ng sasakyan.
Challenging to.
Challenging. Oy.
Bawal lumampas.
At ayan, ito na ang gray na gate. Yay!